mga KWO. Alam ko, kayo, o, oh, nanonood kayo dyan. Antayin lang ninyo. Mag-uumpisa na tayong magparami and then pass the gift sa inyo. Huwag kayong mag-alala sa market. Rabbit Cook Fest ngayon. Kaya lahat kami very excited for the first time, ilo launch ang rabbit as a healthy alternative sa protein. Masaya ko, excited ako na once again, I will have the whole day. And this time, I will give time. Bibisitahin natin yung mga rabbit na alaga ko kasi plan ko in the future, mamimigay ng pass the rabbit sa lahat ng ating mga KWO women. So, Nakakababaihan siya nga lang, we started only sa tako, started only sa tatlo, now we're 716 uh, rabbit na lahat. Kaya sa da dami ng rabbit ko ngayon, now we are starting our first batch of Pasta Rabbit. Mm -hmm. Baluyo po, may kumpisa akong atlong rabbit ang nagregalo sa akin si Sir Reggie. Two years ago during the pandemic, may nip ko. Nagkaroon ng bird flu, kaya yung past the gift nating manok, hindi ko may pagpatuloy kasi delikado, meron ng bird flu, namamatay ang mga manok. So nung binigyan niya ako ng rabbit, nagumpisa ako ng tatlo. Ngayon, nasa 767 rabbit na po tayo. Kaya ngayon ko nakaisip, magpapas the rabbit na tayo. Ngayon po, mas madami pa po ako nalaman at natutunan. Bukod tayo kung siya lang ang nakagawa nito. Maraming maraming salamat po at kay Consular Katie Agnes Long. Sa ating mga ka Uh, KWO Family sa Fairluck City, maraming maraming salamat po sa patuloy na support at wala at pagmamahalipin ang pagbalog sa Premier Christy sa akin po at uh, sa aming pamilya po, Pamilyang Angeles. Uh, makakasigurado po kayo na kami pong pamilya namin ay nandito lang po, sumusuporta, umaantabay, at gumagabay po sa inyong lahat. na si Councilor Katie Angeles na sila po ang naging daan para matulungan kami mga kababaihan para mapaunlad namin ang aming kabuhayan sa binigay niyang itong oportunidad sa amin. Sobra-sobra pong tulong po ito lalo na po sa mga member po namin ng KW sa barangay. Makakaroon po sila ng libangan at magkakaroon pa po sila ng kita sa pag-aalaga po ng rabbit. Maraming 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 salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. Mahal po namin kayo. ini puing rekomenda na ng doctors kasi zero cholesterol. Mas healthy yung babi. Mas healthy yung baka. Pero healthy ya po ing rabbit meat. Eta sa sakit puso kasi alay ang kolesterol. Sa ating mga women na nakatanggap ng rabbit ngayong araw na ito, uwi lang, uh, relax lang, palakihin nyo lang sila, patabain pakainin, lang. patabain, patabain. Uh, paramihin, para darating ang araw, malay-malay mo, itong rabbit na ito ang sasalba sa mga needs at pangangailangan ng inyo parties niya yeah. yeah.